Mga bossing, nandito pala tayo sa supermarket. Mamimili daw yung kasama ko. Sabi nila, mahal daw mga bilihin dito. Parang hindi naman. Tignan mo yung ano dito, oh. Patas ba to? Piso lang, oh. Piso. Tinapay, oh. Ang lalaki, piso lang, oh. Piso lang, oh. May ganito bang kalaking tinapay sa inyo? Piso lang, oh. Ito, oh. Ganito kalaki, dos. <laughs> Wag mo na, wag mo lang i-convert. Iiyak ka talaga. Oh. Tingnan mo yung donut, oh. point four five lang, oh. Si pare ko, yo. Nangunguha siya ng tinapay. Pre, magkano yan, pre?
Pero fifteen.
quinse lang.
Hmm.
Ganun ang bilhin mo, oh. Tasty. Tigas yan, eh.
Hmm.
Tigas.
Hindi ko kasama yung ito.
Hmm. Masarap yan.
Malinamnam.
Hmm. Tingin tayo ng mga ibang putahe. Ang mga bilihin dito, oh. Mura lang naman. Per kilogram, piso, oh. Ay, piso per one hundred gram. Mga ham. Oh, may sale pa.
Sladké trojsanty maslové.
Oh. Mga gulay dyan, oh. Oh, manok, oh. Sale yung manok. Tres lang. Mura lang yung manok, oh. Tres. Oh.
Ito ba yung binili niya?
Tapos yung bigas, oh. Ito yung bigas dito. Isang kilo. Mura lang yan. Piso lang yung isang kilo dito. <laughs> Piso lang. Ayun, oh. one point five nine. Piso lang yan. Mantika, dos. Dos lang yan. Mura lang yan, eh. Oh, mga frozen, oh. Mura lang, oh. Puro piso lang, oh. Huwag nyo lang talaga i-convert. Oh, baboy, limang piso, sale. Huwag mo lang i-convert. Pero pag hindi sale yan, ito, ocho. Isang kilo. Oh, ito mga, ano, pampalasa.
Ng mga manok.
Oh.
Isang buo.
Oh. Chili. Mura lang yan. Soft drinks dito, oh. Oh, Coke, isa. one point six nine lang. Piso lang. Oh, juice. Mura lang dito. Huwag mo lang talaga i-convert. <laughs> Yun lang.